Hello guys, kumusta na kayong lahat dyan? At uh, good morning, uh, good evening, uh, saan man kayong panig ng mundo ngayon. Uh, Happy New Year sa inyong lahat guys. At uh, ngayon ay uh, bagong taon, so panibagong simula, uh, lalo na sa ating mga buhay-buhay at panibagong simula din sa aking uh, YouTube channel guys. At ang unang video ko ngayong taon na to guys ay uh, sana ay makapagbigay ng uh, inspirasyon po sa, sa mga kagaya ko nga small YouTuber. At ang ipapakita ko lang po sa inyo ay uh, ito po yung uh, magandang regalo sa aming dalawa ni Pards ngayong uh, twenty twenty-three guys. At ito po yung uh, kagaya nitong uh, nasa likuran ko guys na inyong nakikita. Uh, ito yung background sa aking likuran. Ayan po yung magandang regalo sa amin ng Panginoon ngayong uh, twenty twenty-three guys. At sana po ay uh, magkaroon po ng uh, inspirasyon po ito sa inyong, uh, sa inyong lahat. At ipapakita ko po sa inyo ang uh, lupa na aming nabili ngayong taon guys. Uh, nabili namin ni Pards. So, so tara, samahan niyo po ako. Pero bago ang lahat, ako nga pala si LEESKIE T V at inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Tara! So second quarter ng uh, taon ng twenty twenty-three guys, uh, ito yung aming nabili ni Pards. So, ito yung pinapakita ko na sa inyo noon. Ito yung uh, may lawak na two point five hectares. So ito yung nabili namin sa pinsan ni Pards. Uh, dahil nga binenta na at uh, yung pinsan ni Pards ay hindi na ho dito nakatira. So ito yung uh, napakagandang regalo, ano, second quarter of uh, twenty twenty-three guys. Yung mabili namin to ni Pards, tong lupa na to. At uh, pagkatapos ng uh, taon, so ibinenta naman ng kanyang uh, pinsan ulit yung ito yung karugtong ng lupa na to guys, na may lawak naman na three point one hectares. So ito siya. So mula dyan sa bakanting yan, uh, ito yung boundary. So ito na yung boundary niya. Uh, ito, uh, ito yung, ito yung kung naalala nyo, <laughs> tinaniman ko ng uh, mga nyog, puno ng nyog. So ayan, sa awa ng Diyos hindi, hindi lumaki dahil nga eh, pag umusbong yung kanyang dahon, kinakain ng mga kambing o baka o kung ano man yung mga alagang hayop ng mga nakatira dito sa paligid ng lupa na to. So ito na yung karugtong. Ayan.
Ayan siya. So ito yung boundary hanggang doon sa pinakadulo na yon. So tara, samahan niyo ako at uh, iikot ko kayo. Yan. So andun pa yung alaga ng pamangkin ni Pards. So, ito naman yung bahay na to. Uh, siya yung nagbabantay naman uh, lupa na to. Uh, pamangkin naman dito ni Pards. So kagandahan dito, merong sapa. Ayan, so ang plano ko nito, ito, uh, gusto kong gawing fish pond ito. Ayan, hanggang doon. So dati naman itong palayan. Palayan, mais, at, uh, at mga punong at kamuting kahoy ang kanyang mga tanim dito. Tara, tatawid tayo. So ito yung mga tawiran namin dito guys sa bukid. Ito yung mga simpleng tulay lang <laughs> na hindi ginagastosan ng gobyerno ng milyon-milyon. Ayan. So ito yan guys. Uh, may mga kalabaw na inaano nila dito. So kinausap na natin yung may-ari na uh, yun lang naman sa akin, bawal lang ba na ito, gaya, hindi ko alam kung ano sa Tagalog, no? Uh, salita sa Tagalog. So ginagawa kasi labugan <laughs> dito o paliguan ng karabaw. So ganito ginagawa nila guys, no? Sa lupa. So pinagbabawal ko na kasi oh, ang pangit tingnan. So meron pa yan doon, andun sa gitna. So yan lang uh, pina, pinakiusapan natin yung may-ari ng mga kalabaw na bawal na kasi in the future ako naman yung mahihirapan. So eto yun. So ito medyo masukal na siya, so kailangan na siyang linisin. So di pa natin magawa yan ngayon. Ayan o. Kasi yung boundary nito ah, nasa likod pa. So ito yung hindi pa natin alam kung asan yung pinaka boundary nito. So kagaya niyan, uh, ang lalim na. Napakalalim na niya.
So sana makinig yung may-ari, no? At wag naman siyang magdamdam dahil ang akin lang naman yung, yung rights ko eh. Wag na, wag na nila tong paliguan ng kanilang karabaw. Kasi nga oh, kita nyo naman oh, ang lalim na. So pag napuno pa to ng tubig, mas lalalim pa yan. Yan. So hindi lang to dalawa, hindi lang tatlo, maraming butas to. Ayun oh. So andun yung may-ari ng mga kalabaw. So dito hindi natin alam kung nasaan yung boundary nito, no. Pero so dito yung kabilang boundary. Oh, may mga ba. So ito na yung boundary. Ayan oh, mababa. So yan yung boundary ng ano. So itong puno ng nyog na to, ito yung pinaka boundary. So ayan. So ayan pa oh. Lalim na siya. So hanggang doon to. Malaki-laking linisin to. Ayan. So ito na yung kabuuhan ng uh, lupa na to guys. Ano. Ito yung uh, three point one. So ayun yung may-ari ng mga kalabaw. So pinakiusapan natin, pumayag naman. Ayan. Ah, so ito yung magandang regalo sa amin guys ng Panginoon. Ay, uh, nitong twenty twenty-three. So ayan guys, ah, medyo mainit na at, uh, at sana po ay maging uh, inspirasyon to sa inyo guys, sa mga sa mga small YouTuber na kagaya ko. Lagi lang po nating isipin guys na kung gusto mo talagang makamit yung isang bagay, so dapat pagplanuhin ng mabuti. O, para pagdating ng panahon, eh, makamit mo yung gusto mong makuha. So thankful naman kaming dalawa ni Pards kasi nga uh, nakuha namin tong lupa na to by installment. So yung doon sa dulo, uh, kinausap ko naman yung kapatid ko na gusto niyang uh, maki, maki-share. So may share yung kapatid ko na isang ektarya. So yun yung doon sa pinakadulo, yung magiging kanya. So patag yun. So ito naman yung kabilang boundary. Oh.
Talagang ang daming butas. O, ayan pa. So ito na yung kabilang boundary. So ipapakita ko sa inyo. So yung may-ari naman ng kabilang lupa na to. So ito, ito na yung boundary. So ang may-ari naman dyan ay uh, kilala ko. O kilala din namin ni Pards. So ito na yung boundary niya. So dito, o, ito yung boundary na to. Ito yung uh, kabuuhan ng uh, three point one hectare. So yan o, medyo masukal. Yan. So saka na natin ipalilinis. So yan guys, uh, naikot ko na kayo dun sa lupa na bagong bili namin ni Pards. So ito guys, hindi ko hindi ko ito binibideo guys para ipagyabang. So kaya ko lang to ginawa ng video guys dahil uh, gusto ko rin uh, maka makapagbigay uh, inspiration po guys. Uh, uh, tayo basta mangangarap na magkaroon ng uh, ganitong bagay na ganito, gagaya ng lupa or, or anumang bagay na gusto nating makamit sa buhay natin guys. So dapat uh, kailangan talaga siya nakaplano. So pagsikapan at uh, gawa ng paraan para ma matupad mo yung uh, minimithi mo sa buhay guys. So wala naman talaga kaming pera ni Pards. So malaman namin na ibinibenta na yung lupa. So lumapit kami sa may-ari. Lumapit kami, nagbigay kami ng uh, option. Uh, kagaya nga po ng uh, bilhin namin yung lupa pero wala ho kaming cash. Gagawin lang po namin ay installment. So nagbigay kami ng down payment. Kagaya nga ng sinabi ko, ano, kailangan mong gawa ng paraan para matupad mo yung uh, minimithi mo. So ginawa namin ng paraan ni ni Pards. Uh, so may dalawa kaming baka, yung isa naibenta namin. So ang naiwan si Blast. Naibenta namin yung isa. Tapos nagbigay din ng share si uh, kusina ni Mother. So thankful kami at na uh, pumayag naman yung pumayag naman yung may-ari sa kondisyon naming binigay sa kanya na installment. Tapos ang pangalawang bayad ay sa March. So pumayag naman siya, nagkapirmahan na kami. Uh, yung papel ng lupa na to, uh, yung papel naman ng lupa na yan ay na-transfer na sa amin. So hindi pangalan sa pangalan namin, kundi uh, na-transfer lang sa aming dalawa ni Pards. So, nagpapasalamat kami sa taas at uh, binigay niya sa amin tong ano. Matagal na ho talaga namin inaasam to na mapunta sa amin. Kahit man itong lupa na kung saan ako ngayon guys, eh, noon pa lang hindi pa namin alam na ibibenta to, pero Pero sa isip namin ni Pards na darating yung araw na ibebenta to. So pinaghahandaan namin tong ano na to, uh, pinaghahandaan talaga namin tong lupa na to hanggang sa dumating yung point na pumunta na ho yung kapatid ng may-ari ng lupa na to at sinabing ibebenta na tong lupa na to at baka gusto naming bilhin. So that's the time na pagkakataon na, na mabili namin yung lupa na to. So sa awa ng Panginoon guys, ay binigay naman sa amin. Fully paid po ito at uh, yung isa naman ay uh, installment. So itong two point five hectare ay uh, fully paid at uh, yung three point one yon, yun yung installment. So nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Uh, nagpapasalamat kami ni Pards. So, at nawa po'y magiging inspirasyon po ito sa lahat na pag gusto mo yung isang bagay ay dapat mo talagang uh, pagsikapan. Yun lang po, sana po ay uh, nakapagbigay po ako ng uh, konting uh, inspirasyon sa mga small YouTuber dyan at mga kahit hindi man na uh, small YouTuber na kung nais nyo magkaroon ng isang bagay eh dapat po talaga na pagsikapan, hindi lang ho natin na papangarapin. So marami nga tayong pangarap, so hindi naman tayo kikilos. So dapat pag pinangarap mo, kumilos ka. So yan guys, uh, maraming maraming salamat po uh, sa panonood ng aking uh, video. At uh, muli po, uh, Happy New Year, uh, Happy New Year sa inyong lahat. Nawa po'y magkaroon tayo ng buhay na masagana at uh, malayo sa mga pagsubok. So muli po guys, ito si LEESKIE T V ay nagpapasalamat sa inyong lahat uh, sa walang sawang pagsuporta ng aking uh, YouTube channel. At sana po ay hindi ho kayo magsawang uh, suportahan yung aking uh, YouTube channel guys. Uh, hanggang dito na lang po yung aking video. At uh, muli po, at kung bago ka pa lang sa aking uh, YouTube channel ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe at pakiclick na din ang uh, notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Maraming maraming salamat po. Happy New Year sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.